Nagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
So yan mga kap, pauwi ngayon tayo at galing tayo sa Ligaya National High School, uh, sa Brigada Eskwela. At makikita nyo yung tatawira, tatawiran namin. Tara, samahan nyo kami. Ah, nakaraan mga kap, bali nag-uulan. So makikita natin dito kung gaano kalawak ang ilog na tatawiran namin. So dito kami banda mga kap, para mangyayari is padrop kami pa ganon. Kasi nga dahil sa agos ng tubig. Ready na kayo mga pogi? Ayan. Uh, lamig. So dito sa gitna medyo mababaw na. Ayan, dito sa baba. Yun.
Malakas yung agos.
So, ayan mga kap, medyo malakas na kung makikita nyo. Oy, malakas. So, ayan mga kap, uwi na lang kami, laging adventure. So, ayan, success at nakatawid tayo. So, may mga bato sa aking tsinelas. So, itong tinawid natin. At doon makikita natin may nanguhuli ng pangulam. Ayan. Mukhang naka-General Orion pa yun ah. Nadamit ah. So, ayan mga kap, angat tayo dito. Bali, doon pa nga pala tayo sa loob. Diyan, diyan pa tayo sa loob. Dito makikita nyo mga kap, may mga kamote. Sarap manalbos. <laughs> So yan, may mga Tanim na gulay. So nasamahan nyo kami mga kap na tumawid dito ngayon. Ah, maraming salamat mga kap sa pagsama sa amin. Muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Na taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at live. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya. Na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanya mga kagustuhan at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.